Sinabi sa kanya ni Juan, "Guro, nakakita po kami ng isang taong nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng inyong pangalan. Pinagbawalan namin siya dahil hindi natin siya kasamahan." Ngunit sinabi ni Hesus, "Huwag ninyo siyang pagbawalan, sapagkat ang taong gumagawa ng himala sa pamamagitan ng pangalan ko ay hindi magsasalita ng masama laban sa akin pagkatapos gawin ito. Sapagkat ang sinumang hindi laban sa atin ay panig sa atin." Nakita natin si Juan na nagsabi kay Hesus na may taong nagpapalayas ng mga demonyo sa kanyang pangalan. Ngunit pinagbawalan nila ito dahil hindi ito kabilang sa kanilang grupo. Sa madaling salita, may pagtatangi o exclusivity sa kanilang pananaw. Ngunit sumagot si Hesus, "Huwag ninyo siyang pagbawalan, sapagkat ang sinumang hindi laban sa atin ay panig sa atin." Pagpapalawak ng ating pananaw minsan, katulad ng mga alagad, may ugali tayong maging sarado sa ating pananaw. Iniisip natin na ang Diyos ay kumikilos lamang sa pamamagitan ng ating grupo o pananaw. Ngunit ipinapaalala sa atin ni Hesus na hindi tayo dapat maging makitid ang isip. Gumagawa ang Diyos sa maraming paraan. Minsan, ang tulong at pagpapala ay nagmumula sa mga taong hindi natin inaasahan. Hindi tayo dapat madaling humusga. Hindi dapat maging hadlang ang ating pride o exclusivity. Mahalaga ang pagiging bahagi ng isang komunidad ng pananampalataya. Ngunit hindi tayo dapat maging mapagmataas na parang tayo lang ang may karapatang kumilos para sa Diyos. Ang tunay na pagkakampi kay Hesus ay nasa gawa, hindi sa pangalan ng grupo. Ito ay kung namumuhay ba tayo ayon sa kalooban ng Diyos. Pagkakaisa sa mabuting gawa sa halip na paghiwa-hiwalayin ang mga tao dahil sa kaibahan ng grupo o paniniwala, dapat tayong magkaisa sa paggawa ng kabutihan at pagpapalaganap ng pag-ibig ng Diyos. Kung may ginagawa ang isang tao na nagpapakita ng pagmamahal ni Kristo tulad ng pagtulong sa mahihirap, pagpapatawad, at paggawa ng kabutihan, hindi natin dapat sila husgahan, kundi suportahan.
Pagnilayan natin, minsan ba ay naging sarado ako sa aking pananaw tungkol sa kung paano dapat kumilos ang Diyos? Hinuhusgahan ko ba agad ang iba batay lamang sa panlabas na kaibahan? Paano ko mas mapapalawak ang aking pananaw upang mas makita ang kilos ng Diyos sa iba't ibang paraan? Panalangin, Panginoon, palawakin mo ang aking pang-unawa upang makita ko ang iyong pagkilos sa iba't ibang paraan. Huwag mo akong hayaang maging sarado o madaling humusga, kundi turuan mo akong maging bukas sa pagmamahal at biyaya na ipinapakita mo sa mundo. Naway magkaisa kaming lahat sa paggawa ng iyong kalooban. Amen. Maging bukas tayo sa kilos ng Diyos sa iba't ibang paraan.